Magandang araw po sa ating lahat. Medyo late po kaming nagising ngayon kasi ang sarap-sarap ng tulog ko from eight p m to six a m. Biruin mo yon. Ang sarap talagang matulog sa sarili mong bahay. Sinong relate dyan? Kasi madalas naman kasi pag bagong bahay or nakikitulog lang ako, talagang naninibago ako, namamahay ba ganon. At ayan na nga po, medyo binilisan ko yung mga gawaing bahay kaninang umaga guys kasi naisipan kong mag-zumba kasi naman po five days na carnivore ako tapos medyo na-guilty ako sa, para sa aking self. At alam nyo guys, ang sarap-sarap kayang mag-zumba, yung tipong pinagpapawisan ka tapos parang feel mo gumagaan yung katawan mo, promise. Kaya try mo. Habang kaya pa ng katawan, di ba? So ayan, pagkatapos naming nag-zumba, kumain na po kami ng umagahan. So simpleng umagahan lang po guys. Pagkatapos niyan, naglaba na rin po ng konti. So konti lang po ang nilabhan natin ngayon guys kasi may pupuntahan tayo, atin tayo ng burial. Siyempre kasama ko itong bodyguard ko na si Dangerous. Alam ba ninyo, Dangerous yung pangalan niya? <laughs> So ayan na nga po, nandito po kami sa may daan. Tignan nyo naman yung daanan namin, malinis. Puro na lang dahon yung nakikita mo. So natural lang yan guys. Kasing natural ng ganda ko, charot. <laughs> At proud naman ako sabihin sa inyo na fresh na fresh yung daanan dito guys. Kasing fresh ko, charot. <laughs> So wala kayong makikita mga kalat-kalat dito sa may daan. Kasi naman po every week ay naglilinis yung mga nagtatrabaho sa barangay. Siyempre tumutulong din yung mga community, ganon. So tignan nyo naman talaga. Hindi tulad ng dati na habang naglalakad kami mga nakakalat na ano, pinagbalatan ng candy, ng tinapay, ganon. So iba na talaga ngayon. Kasi naman po guys, habang dumadaan ako dito sa aming daanan, wala, wala na akong nakikita mga cellophane. Puro na lang dahon ng mga puno, halaman, yun na lang yung nakakalat sa daan. At ito na naman po tayo, hindi mapigilang mag-video-video sa may daan. So lahat ng nagugustuhan ng mata, mata ko talaga nire-record ko. At ito nga po yung kagandahan dito sa probinsya guys, kasi naman po nakakalanghap ka ng hindi polluted na hangin, nakakainom ka ng hindi polluted na tubig, at syempre kay gandang pagmasdan yung mga tanawin dito, yung mga wildflowers, yung mga puno. At alam nyo guys, dahil sa Clean and Green Program na isinulong ni Pangulong Marcos, mas lalong gumanda itong aming barangay, ang aming munisipyo. Lalo na pag masunurin yung mga komunidad, mga nagtratrabaho sa barangay, ganun, talagang gaganda talaga ang paligid at ma- magiging malinis ang kapaligiran talaga. At syempre, yun yung kagandahan ng may pagkakaisa, may pagtutulungan, may masunurin ang isang komunidad or ba- barangay, munisipyo, ganon. Talagang maganda ang magiging epekto nito. At syempre, sino mapa- ma- makikinabang dito? Syempre, yung mga taong bayan din lang. Hindi naman pupunta dito yung Pangulo para langhapin niya yung malinis nating hangin, di ba? At tungkol sa proper segregation guys, mukha lang talagang siyang mahirap sa una, pero habang tumatagal, napaka-easy naman talaga. Yung tipo naman kasing hindi mo nakasanayang gawin, kaya parang hirap na hirap ka. Pero habang tumatagal, nagiging okay naman na. Ay nako, so napadami na naman akong sinabi sa inyo guys. Medyo nahihiya tuloy ako, charot. <laughs> So hindi ko namamalayan, nandito na pala ako dito sa may namatayan. So si Lolo po ay ninety, ninety-nine years old na namatay. So sinilang noong nineteen twenty-six yata. Ayan, so hinintay namin na dumating yung pare, nagdaos yung, na, yung pare ng simba. At ito kami, hinintay namin na tumigil na yung ulan. At syempre, ililibing na mamaya. So malapit lang naman yung paglilibingan dito. Kaya alas singko natapos yung simba ng pare. At alam nyo guys, medyo maraming taong nag-attend ngayon. So yun yung kagandahan dito sa amin. Kahit hindi mo ka mag-anak, hindi mo ka ano-ano, pag nalaman nilang namatay ka, pupuntang pupunta sila pag marunong kang makisama. At hanggang dito na lang muna guys. See you on my next video. Thank you.